Tatabas tayo mga kahimas. Ating tagatabas, masipag to. Meron siyang hinihiling sa akin eh. Para sa anak niya. Sabi ko sa namin. Tatabasin niya hanggang doon, sa dulo. Nandun yung mga tipi natin, kabila. Ito pa, tatabasin niya pa to. May mga guma, may mga gumagalang musang dito. Nakakainin yung mga sisiw natin, kaya pinapalinis ko na. Mga kahimas. Yan ang ating tagatabas, si Not Not, ang ating bantay dito sa farm, saka si Arnold. Si Lito, ayan ang mga bantay dito. Mga kahimas, uh, kailangan ko patabas lahat to kasi may nakita ko kanina sa malaking parang pusa. Di ko alam kung musang o ano, pusang gala. Uh, dapat yun, ma, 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 maitaboy. Kasi mga sisiw natin, may mali yung andyan sa ilalim. Andito sa ilalim ng ano, uh, ayan, dyan nagtatago yung mga sisiw, eh baka maubos. Uh, maunahan pa tayo ng pusang gala. Kaya pinapaagid ko na to para at least makita namin. Tapos ilalagay na ng lambat. Malagay ng lambat. Eh, sabi ko, Not, biguan mo na yung mga ano, sisiw natin dyan. Kasi ba, delikado sa pusang gala eh. Ating, ano, ating tagatabas. Nagsimula kami doon sa dulo, ay nakita yung dulo na yun. Hanggang doon pa, yung dating damo. Hanggang sa nabuksan to. Hanggang sa nabuksan, hanggang sa nagkaroon ng ganyan. Naunti, na, nakuha sa tiyaga. Nakuha sa tiyaga mga kahimas yung aking pinatabas. Ang daming damo dito, sobra. Sobrang mataas. Ah, uh, muna namin katabas mula nung binuksan ko. Mga kahimas. Ating pangalan. Ang ating pangalan ng farm, si Noy. Noy Oragon twenty-three Game Farm. Oscar Gray. Ayan, kaya kalawak na yan. Pupunta ako sa malayo ha. Pupunta ako sa dulo. Para makita nyo yung laki ng farm. Sweater. Red Kelso. Cross. Ating sweater.
Blessing Black. Ito, may abang na to. Ito po, isa itong golden boy, mga kahimas. Stag po ito, stag. Sweater. Andun, oh, andun yung ano, andun yung nagtataba sa dulo, mga kahimas. Ayan, oh, ayun. Nakita nyo. Ganun kalayo na po yung aming naabot sa pagtatabas. Tignan mo. Ayan. Layo na, sa kalahati pa lang po kami. Nasa kalahating area na kami sa pagtatabas ng damo, paglilinis ng damo. Mainit, mainit, mainit. Mga kahimas. Ah, dito ako, banda rito. Sa bandang Bukana. Sa may bandang Bukana, andito pupunta ako. Tapos ito, kukunan ko. Ayan, andun, andun yung ano, andun yung kabila. Ayun, banda ron nililinis, banda ron sa dulo. Yung dulo na yun ay nililinis namin para sa rin sa sisiw. Mga kahimas. O, ayan, lalakihan ko. Ayan, doon. May mga puno malalaki. Puro damo yan doon sila. May mga puno. Yung mga puno, mga kahimas. Yung mga puno, hindi ko puputulin kasi silungan ng mga sisiw yun. Maganda rin sa manok yun. Para presko, hindi siya open sa araw yung mga sisiw. Ayan, mga kahimas, medyo maluwag-luwag na. Marami na ilagay na T P. Okay. Ah, magandang umaga sa inyo mga kahimas. Sa ulitin po, aking pag-vlog. Noy Oragon twenty-three Game Farm.